Buhay sa inyo. Dito na naman kami sa kitchen. Yan ang schedule na nag-cooking ngayon, no? Si Konsi or si Unisan Pinoy, ofw Vlogs. Yan po siya, dawi na Para hindi matinik guys, makain mo ang buntot.
Para hindi matinik.
Yan po ang inyong gawin. I-slice nyo maliit yung buntot ng bangos. Lalong-lalo na yung malaking mga bangos, no? Kailangan nyo yan para makain nyo. Kasi pag hindi nyo gawin yan, pag ipaksiw nyo or prito, makakain nyo yan mga langga. So yan po ang dapat nyo gawin. So yan po si Unisan Pinoy. So ito yung mga sangkap niyang ilalahok, no?
Guys.
Yan, no? Mga bangus.
Try ko lang.
Talaga ka, Brad, talaga nagkalat ng mga camera, no?
Oo. Yan si Francis, nagluto din siya ng ano, nagluluto din siya ng kanin niya.
Wala akong luya.
Kuha ka muna ng luya doon. Ito. Ito naman ang gulay ni Unisan, no? Pechay. I-separate yan guys kasi ang i-ano mo to cons, no? I-paksiw, no? I-paksiw niya guys, tapos ito, iba naman to. Iba naman gawin yan. I-gulayan niya, lagyan ng magic sarap. Oh, yan. Marami din siyang mga ano dito, oh, may toyo siya, may mantika, may cellphone pa siya dito na magba-vlog siya sana kanina pero nalubat. So, yan lang ang ating ano. Yan ang bangos guys. So masarap ang bangos kasi pag once na magpaksiw tayo, wag nating tanggalan ng mga kaliskis para masarap lalo ang lasa. Yan karamihan nakikita ko yan sa mga ano din, mga nagluluto. Hindi nila tinatanggal yung mga kaliskis ng bangos para masarap daw siya. So yan ang mga paniniwala ng mga nagluluto ng mga bangus. Pero masarap naman talaga. Si Onisa ay si Kasablay, o tingnan nyo. Nagdot-dot din. Kasi guys, alam nyo, mahirap kaya maghanap ng content. Kaya nga kahit ano-ano na lang ang i-content namin para mai-upload lang, para update lang po sa ating YouTube or sa ating mga Facebook. So yun lang. So may nagluluto din po doon sa dulo, oh, ibang lahi. Yan. Iwan ko si Francis, nagluto rin yata siya, oh. Kanin. So para sa pananghalian, isang kainan na lang guys. Lunch time na lang. Ngayong umaga is wala masyadong tao dito, wala masyadong nagluluto kasi sobrang aga pa, alas 8 pa lang. So mamaya-maya yan, mga 10 o'clock or 11. Yan po magluluto ang mga tao dito. So Sarap kaya ng bangus. Balikan muna natin ang bangus, no? Ipakita natin ulit for the last time. Dalawang ano lang yata to, dalawang pirasong bangus. Ganito lang siya kalaki. Hindi masyadong kalakihan. Yan. Ay, tatlo pala to. Kasi tatlo ang ulo eh. Tatlo. Tatlong ulo. Tatlo palang piraso na bangus. Pero ano lang, medyo maliit-liit. Si ano naman, si Unisan nagbili ng pitsay ulit doon. Dinagdagan daw niya kasi ito daw pitsay is maliit lang yan. Ginayat. Slice na niya. So dinagdagan niya. Ewan ko kung nakakuha pa siya. Mayroon pa ba? Yan o, si Unisan nagbili ulit ng pitsay, guys. Kulang daw yung pitsay.
Napiyak yun.
Oh, di ba? Tingnan mo, sundan natin siya guys kung paano siya maglinis ng pitsay. Di ba? Oh.
Kuha ka ng luya, napakarami luya dyan, oh.
Ang dami luya doon, Kunsi.
Oo.
Ang dami luya doon, tingnan mo, nandito. Yun guys, no? Hinugasan niya muna bago niya i-slice.
Hindi ako nakakuha ng ano.
Yun dapat ang gawin natin guys, bago tayo mag-slice sa mga gulay, dapat hugasan natin kasi para matanggal yung mga dumi.
Hugasan po ba natin yan pagka-slice, hindi pa po yan final.
Oo. Hindi yan, may second pa yan na paghugas. Tingnan muna natin kung paano niya i-slice, no?
Second to dali.
Hindi natin alam mag-slice kasi. Siya kasi ang ano, <laughs> expert sa pag-slice ng mga gulay.
Ano ba?
Tingnan.
Oo nga, pwede, pwede ah.
<laughs> Tingnan nyo guys kung paano siya mag-slice.
Ba, magaling kasi yan.
Magaling talaga siya. Kaya nga sinabi nila si Konsi, magaling yan sa pagluluto ng mga ano, gulay. Yan, tingnan. Yan o. Ganyan lang yan guys, no? Tanggalin mo sa kanyang pinakapunong ano. Itong pitsay pala, ang isang piraso is 1 real or 15 pesos. Di ba? Ang mahal din. Pero I think mahal din po ang ano sa atin doon ang pitsay sa Pinas. So yan siya mag ano, tanggalin muna tapos i-slice na niya. I-slice na niya pagkatapos niya mag-cut ng ganyan.
Mapait na yan.
Oo, kasi may bulaklak yan eh.
Bulaklak. Sinama mo yan, mapait yan.
Hindi ko sinasama yan, tinatanggal ko rin yan. Pag magluto ako. Dami pa doon sa plastic kon.
Maliliit na yun, nandun.
Liliit.
Ito nga, maliliit na yun.
Tingnan nyo guys siya mag ano, cutting.
Ano to? Mapait na to.
Kahit na yung bulaklak. Tapos may luya pa siya guys. Ang dami niyang luya. May luya dyan sa loob. Hindi nakita siguro kanina.
Ayan guys, okay na.
Yan oh. Okay.
Yan lang guys.
Okay na daw yan sabi ni Unisan Pinoy.
I-slice natin.
Tingnan mo.
Pagka na-slice natin yan guys, hugasan pa ulit natin yan. Yung nakita nyo hugas kanina, temporary hugas pa lang yun.
Hugasan pa niya guys ka.
Ano pa lang yun.
Tama yun guys. Kasi yung mga sa loob niyang oh, buhangin pa yan.
May mga ano kasi yan, may mga buha-buhangin minsan yan.
Oh, may buhangin.
Dapat sa ating pagluluto guys, malinis ang ating lulutuin kasi ano yan, papasok sa ating katawan yan guys.
Tama. Kinakain. Ayan oh. Kaya mo siya. Ganyan.
Kaya hindi pwedeng ano yan, lutuin ng ano.
I-separate niya guys doon ang yung medyo puti na medyo matigas. Yung mga dahon, ang madali lang kasi maluto yung dahon.
Yung mga dahon, madaling maluto yan. Pag pinagsabay mo yan guys, malalabog yung ano, yung dahon.
Oo, itong dahon. Madaling maano.
Yung dahon, huli na lang yan.
Tama. Swak.
Tama yun ba? Tama ba yun guys?
Swak ka doon. Di ba? Ang bilis niya mag-slice. Parang ano yata siya dati.
Dati tayo kusinero sa ihaw-ihaw guys.
Ihaw-ihaw.
Yung huli natin niluto sa ihaw-ihaw, nasunog. Tapos luto, ano pa natin yun, gigisahin pa natin yung ano, bawang sibuyas, kamatis. Wala tayong ibang sahog guys kasi
Tapos ano na lang yung magic sarap. Kalas.
magic sarap na lang. Hingi na lang ako magic sarap dito sa kay ano, Valencia na ano, cabinet.
Meron dyan, meron.
Meron siyang ano dyan.
Nakabonit siya guys, iwan ko. Kasi malamig talaga ngayong umaga.
Sobrang lamig dito guys.
Malamig ngayong umaga kasi taglamig na. Yung iba, ang bilis niya mag-cutting.
Itong bulok na yan.
Bulok na kasi dilaw. Oh. Hindi talaga isali yan.
Baka makasira sa ating kalusugan yung bulok.
Oo nga. <laughs>
Diba? Yun guys, ang ating ano, pagluluto.
Ang mga green pala guys doon yan oh. Ano, bukod niya doon.
Ibubukod mo yung dahon kasi yung dahon madaling maluto yan.
Yung may nagluluto din doon guys, gulay din ang sa kanya no, spinach. Spinach ang sa kanya. Masarap din yung spinach.
Damihan natin ang gulay guys kasi mas ganda sa kalusugan yung gulay.
Totoo yun.
Oh.
Ang gulay kasi is nagbibigay lakas, protein or resistensya sa ating buhay yung ano mga gulay.
Maraming hatid na vitamin sa ating katawan yan.
Benefits, marami tayong makukuha ang benefits dito sa gulay. Kaya nga,
Kaya nga sabi nila, ang gulay pampahaba ng buhay. Totoo po yan dahil yung mga sinaunang tao, nung una, mga gulay ang pagkain.
hilig sila sa gulay.
Bihira pang bumibili ng mga karne-karne nun.
Mga karne. Oo, totoo yun.
Yung may mga chemical na ano.
Kaya nga mag-umpisa na si
Kaya Ang gulay, guys. Ayan lang guys, ang ating ano, ginawa ngayong umaga. Magluluto na ako maya-maya, guys.
Mag-start na siya, guys.
Yan lang Unisan Pinoy OFW Vlog, guys, from Quezon Province. Ayan.
Okay.
Ngayon, hugasan naman natin to guys.
Hugasan niya, guys, no? Salamat sa inyong lahat, guys. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. Bye-bye and happy holidays sa incoming Christmas is coming December 25. Bye-bye and once again, good morning. Follow for more, share for more, subscribe for more. Thank you.